Halimbawa sa mga nagadun sa center para
Ikinakahandal kan residenteng si Baby Jane kan Barangay twenty-eight Victory Village, Legazpi City, an huma kan dengue na usong-uso nanggad ngunya na tag-uran. Nahahandal siya urog na para sa saiyang apat na saradit pang-aki. Matibo kaya an saindang lugar na posible nanggad paggikanan kan nasabing helang.
Siyempre, so ano kaiyan, so res- kulang sa resistensya sa mga aki na madaling maduktan. Tapos ano, so helang baga ma- mainit, mauran. Siyempre mabalik mabalik ta mabalik sa mga aki, mai mawara siyang hilang. Ma mga pirang aldaw mabalik na naman so hilang ninda.
Sigon kay Doctor Lulo Ramos Santiago, an Emerging and Re-Emerging Infectious Disease Program Manager kan Department of Health Bicol, nauuso tuyong tag-uran ng mga helang na waterborne, influenza, leptospirosis asin dengue, o an pig-aapod nindang W I L D diseases. Madali man sa nadaan mga iniiwasan kung magkakaigwa nin maray na hygiene asin lifestyle habits. Arog kan pag-eehersisyo, pagkaigwa nin kumpletong turog, pagkakan nin masusustansya, paghugas nin kamot asin magin malinig sa sadiri asin sa palibot.
So sa waterborne diseases, ano-ano po yung mga sakit na nabanggit? May, pwede po tayong magkaroon ng cholera, dysentery, hepatitis A, and typhoid. So ang mga sintomas po nito, no, lagnat, pagkawala ng gana ng kumain, pagduduwal o pagsusuka, pananakit ng tiyan, at uh, pagtatae. Ito po ay pwede nating makuha sa kontaminadong tubig, pagkain at tubig baha. Ah, ito pong apat na to, may uh, iba't iba po itong pathogenic microorganism.
Importante man daan na taon-taon na magpabakuna kontra flu ngani mas maging protektado. Iwasan man ang paglusong sa mga baha o kung dai man maiibitaran, pwedeng gumamit nin bota, magsulot nin mga kapote asin magdara nin payong. Umiwas man sa mga personang may kalentura, abo asin sipon ngani dai maulakitan.
Sakali po na tayo po, nabanggit ko kanina, ay mayroon po tayong waterborne diseases at hindi po available commercially yung ibang mga ating mga oral hydration uh, solution. Pwede po tayong gumawa sa bahay. So, ang gagawin lang po, isang litro ng malinis na tubig, dadagdagan niyo po ng apat hanggang limang kutsarita pong asukal at isang kutsaritang asin. Okay po, hahaluin niyo siya. Yun ang ipapainom nyo sa mga taong kinukulang na po ng um, electrolytes or nanghihina na dahil sa pagsusuka.
Tulos man daang kumonsulta sa doktor kung maraot ang pagmati o kung may mga sintomas na kan W I L D diseases. Mientras tanto, basado sa pinakahuring datos kan opisina, puminakol na sa seven ninety-five ang bilang kan tinamaan ng dengue sa bilog na rehiyon, puon Enero uno hasta Hulyo twenty ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.